Hello, darling! How are you all today? This is your Ate Jai and you're on Ate Jai TV. New day, new ganap. For today's episode, dadalhin ko kayo sa LLG Private Resort by Bamboo. Kaya, tara let's!
Ito po, full tank tayo today. Ready na. Medyo nakakagutom na ng mga time na to, kaya nag-stop over muna ako dito sa Eton, Santa Rosa, Laguna para kumain sa Jollibee. Yung katabi nito, mga darling, merong Starbucks, 7-Eleven, and then meron ding McDonald's. Hindi ko nakuhanan lahat, pero ito po yung itsura ng pool sa LLG Private Resort by Bamboo. Ayan, rooms din yan, pati nasa taas na may swirl-swirl yan, room din yan. Hindi ko naakyat yan kung ano meron sa hagdan na yan. Pero ito yung pababa. And then sa baba nito, nandun yung kitchen. And then may dalawang toilet and may shower dyan sa gilid ng water dispenser. Ayan po yung mga kasama ko, mga boss ko yan. <laughs> Sila yung nagluluto. Tapos, meron silang videoke, kaya lang sira yung microphone that time. Ayan. And then, so hindi namin nagamit masyado. So, ito yung pool po. Medyo malamig yung water. Tapos, ito naman yung parang jacuzzi nila, pero malamig din. Kailangan magbayad ng additional para painitin yung water. Yan. Nakakatuwa, no? Nakakaaliw. Parang sarap magtampisaw na agad kasi paiba-iba yung color. Inviting masyado. Tapos, ito yung mga kasama ko. And then, itong LLG, nasa dulo na po siya. Bali, parang dead end siya. Tapos, yun, dalawa lang ang car na makakapasok sa loob. Yan sila yung mga boss ko, mga kasama ko. Tapos ito, pahinga na.
That was it, darling. Appreciate you so much for watching. I'll give you something else and bring you somewhere else on my next ganap. See you again. Goodbye!